Tulong.
Biglang namatay.
Tulak na lang. Angkas sa akin yung isa.
Isang video ngayon ang umaani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens, matapos makuhanan ng isang dash camera footage ang ginawang pagtulong ng isang motorista sa isang na-stock up na kapwa nito motorista. Sa video ay makikita na binabaybay ng uploader ang isang madilim at masukal na daan. Mapapansin din sa video na kaunti lamang ang mga sasakyan na nakakasalubong ng uploader, palatandaan na ito ay disoras na ng gabi. Maririnig din sa video ang malakas na tunog na nagmumula sa hangin, indikasyon na wala talagang kabahayanan sa naturang lugar, at ito ay napapalibutan lamang ng mga kakahuyan. Sa pagpapatuloy ng video, makikitang sa kahabaan ng kadiliman sa naturang kalsada, ay bumulaga sa uploader ang dalawang nakaparadang motorista, na ayon sa video, ang isa dito ay bigla na lamang huminto at hindi na ito mapaandar pa ng mga ito. Walang pag-aalinlangang huminto ang naturang uploader upang tanungin kung ano ang problema ng mga ito, na kung saan, ay galing pa umano ang mga ito sa Cabanatuan, na patungo naman sa North Caloocan, dahil walang mga daladalang gamit pang kumpuni ang uploader maging ang mga motoristang na stranded, ay nag-alok ang uploader na isakay ang backride ng naturang motorista habang susubukan nitong itulak ang hindi mapaandar na motorsiklo sa pinakamalapit na nayon upang mas makahingi pa ng tulong.
Tulong.
Biglang namatay.
Anong gagawin? Walang gas?
Hindi, meron.
Saan ba kayo uwi? Caloocan. Wala tayong gamit eh. Tulak na lang. Angkas sa akin yung isa.
Malapit na ba yung ano dyan?
Malayo pa rito. Liblib to eh. Nasa gitna pa lang tayo eh.
Tara.
Tulak ko na lang. Angkas na lang sa akin isa.
Sige.
Saan ba kayo galing?
Cabanatuan pa po.
Marami ba nang dumaan nakasingle? Wala kayong pambukas ng spark plug?
Meron dito kaso wala tayo Philip.
Ngayon pa naman ako nagdala ng kapote lang. May susunduin kasi ako. Tinanggal ko yung apartment.
Malayo-layo pa po dito yung ano, tulay ng San Rafael.
San Rafael, malayo-layo pa.
Sa ilang araw pa lamang na pagkaka-upload nito sa social media ng uploader, ay umani na ito agad ng one million views, four thousand five hundred reactions, two hundred thirteen shared post at one thousand one hundred post comments. Bagamat umani ang uploader ng mga papuri dahil sa ginawa nitong walang pag-aalinlangan huminto at magpaabot ng tulong sa mga nasiraan sa isang masukal at madilim na daan, ay hindi pa rin maiwasan ng mga netizens na maalarma sa ginawang kabutihan na ito ng uploader dahil batid ng mga netizens na lubha itong mapanganib. Delikado yan bro, di mo alam kung nagkukunwari lang, di lahat ng panahon magandang tumulong. Huwag kayong tutulong lalo kung madilim, madaming nang ho-hold up sa panahon ngayon. Kawawa ka lang, hindi lahat ng oras pwedeng tumulong lalo na kung alam mong kapalit nun ay buhay mo.
Ang pinakatamang gawin pag ganyang sitwasyon, lampasan mo tapos saka ka humingi ng tulong sa otoridad, for your safety na din, mahirap isapalaran ang buhay lalo at may pamilya kang naghihintay. Salute ako sa'yo sir, kasi risky din yun, pero mas maganda na unahin natin ang kapakanan ng ating sarili, lalo na kung may umaasa sa atin. God bless sir, ingat sa rides, tutulong kung umaga, huwag lang sa gabi lalo na't ganyan kaliblib, baka mapahamak tayo. Di lahat ng pagkakataon na may ganyan sa daan ay dapat mong tigilan, lalo na pag malayo sa kabahayanan, mahirap na, masarap tumulong, pero mahirap malagay sa alanganin. Sa huli ay maayos namang natulungan ng uploader ang mga na-stranded na ito, at sa kabutihang palad ay mga totoong nangangailangan naman ng tulong ang kanyang natulungan. Talagang kahanga-hanga ang ginawang pagtulong na ito ng uploader, sa kabila ng labis na panganib na maaari nitong kahantungan kung sakaling maling tao ang hinintuan nito. Nakalulungkot lamang dahil hindi natin maitatanggi na sa panahon ngayon, ay naglipana na ang mga masasamang loob na umaabuso sa mabubuting puso ng ating kapwa, dahilan kung kaya't dumarami na tuloy sa atin ang nawawalan na ng tiwalang tumulong, sa takot na malagay sa alanganin ang mga sarili nito, bagay na hindi naman natin sila masisisi. Ngunit ang video na ito ay isang kahanga-hangang tagpo, na may mga tao pa rin talaga na isinasantabi ang kanilang sariling kapakanan, upang magpaabot ng tulong para sa mga nangangailangan. Ikaw, ano ang iyong palagay? Hihinto ka din ba sa gitna ng madilim at masukal na daan upang magpaabot ng tulong sa iyong kapwa? Ikaw na ang humusga.